Fyang Smith, prinsesa ni JM Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. After nga ng IG Live ni JM Ibarra, ay si Fyang Smith naman ang nag-live sa kanyang Black App na TikTok Live. Nakipagkulitan nga itong si Fyang Smith kay Binsoy at naibahagi nga niya na naging passenger princess siya ni JM Ibarra. Narito ang naturang TikTok Live ni Fyang Smith, ating panoorin.
Mami. Ba't di ka pa natutulog?
Talaga. Gawa mo.
Sabi na eh. Ang ingay kanina eh. Gusto ko sana mag-Bicol eh, kaso.
Ano, ano, ano?
Gusto ko sanang mag-Bicol.
Sa Bicol na kami sa'yo.
Ha?
Sa Bicol na kami.
Oo nga eh.
Sarap.
Nagre-relapse ako ngayon eh.
Yun, sana.
Bigay!
Lasing na.
Alam na ko yung buto.
Ay.
Ako di nag-relapse.
Ito, nagre-relapse na nga ako.
Yung ex ko, naging jowa yung kaibigan ko.
Ay!
Ah, ayun na, ni-reveal. Oh, ang sakit.
Kahit pa, what if yung kabarangay ko naging ex yung ano ko?
Grabe naman.
Yung jowa.
Wag, wag, wag.
Ni-reveal.
Barangay. Tapos,
Oh no!
Ni-reveal.
I-reveal niya.
Ni-reveal niya. Nilaglag mo yung sarili mo ah. Tulog na ba si Makmak?
Barangay.
Kanina pa?
Meron ko sa barangay yung love ko.
Pagod siguro.
Ano na siya eh?
Siya ba
Nag-drive siya mula kahapon, alauna hanggang alas 12 ng hapon.
Ah, kaya pala eh. Siya pala nag-drive.
Talaga.
Ano man ako?
Ano na, sabay-sabay tayo.
Aba.
Kaya mo naman. Ay, oo nga, di mo pala abot yung ano, no? Di mo abot yung tapakan. Sorry, sorry.
Passenger princess ako. Bawal ako mag-drive.
Oh, passenger princess pala. Akala ko hindi mo abot yung tapakan eh.
Abot ko, pero passenger princess ako.
Kaya nga, nagbago ko na.
Ayos.
Ah, ito na si Marcel.
Ito nga, oh. Eh, sige, magkwentuhan tayo ng buhay mo.
Sino ba?
Wait lang.
Eh, anong nangyari sa'yo? Anong nangyari?
Ako ba? Ako?
Ikaw nga.
Teka lang, nawala yung ano, yung camera.
Ano pipin? Ay.
Anong nangyari? Anong nangyari? Sabihin mo.
Pwede ba ito nakarap na?
January Dinagyang, may boyfriend ako.
Oo, tapos.
After Dinagyang, pabalik ng Manila, nag-break kami kasi ng babae siya.
Oo.
Nag-rant ako sa mga kaibigan ko, ay, nung babae siya, ganito, ganyan, chi. Tapos, nakipagbalikan siya sa akin. Nagulat ako, ano, girlfriend niya na yung kaibigan ko.
Ay, pagbalikan ka naman.
Eh, yung kaibigan ko na yun, ha? Yung kaibigan ko na yun, siya yung nagsasabi sa akin na, uy, wag mo na siyang balikan, babaero siya.
Oo. Oo.
Ayan.
Tapos naging sila.
In short, sinungaling.
Sino sinungaling? Sino? Sino?
Siya. Ay, sorry. Putang ina. Ay.
Violation pa ulit, oh.
Ayoko na, ayoko. Ayoko na magagalaw sa ano, sa live na to. Na.
Ali Lives content containers. <laughs> Sabi pa, oh, remain.
Hindi ka ba naka-audience control? Mag-audience control.
Hindi. <laughs> Nagka-violation pa eh. Ayos to. I-invite natin ulit. Invite natin. Nagka-violation pa eh. Invite natin, invite natin.
Oh, wala tayong ano.
Balik na kayo.
Paano ba mag-audience control?
Wala tayong exclusive.
Hindi, naka-live na talaga tayo.
Ha?
Naka-live na talaga tayo. Hindi, yung audience control, bago ako mag-live, nakalagay dyan audience control sa setting.
Ah, wala oh. Hindi ako marunong eh.
Na, turuan kita.
Mas matapang yung ginger na yun.
Di ba? Dinagyan kami ng babae siya. Tapos pinatawad ko na siya.
Tapos,
Tapos yung kaibigan ko, sinabihan niya ako na, wag mong balikan babaero yung ganito, ganyan. Tapos last week, nagulat ako na kamay na dun sa kaibigan ko. Puta. Yan mga mararamdaman mo.
wait lang ah. Sige na, thank you.
Pero,
Pero, ano, pero ano.
Huwag kang pera.
Pero,
Hindi tayo kata.
Nalalalaki siya.
Ah! Ayun.
Tapos.
Sino?
Engineer.
Yun naman pala eh.
Ayan.
Yun naman pala eh.
Hashtag babae nga naman.
Kapal. Pinapasama. Hindi nga talaga ako ng lalaki. Diablo ka.
Alam mo kung gising si Lander, sasabihin ng arouch. Arouch. Arouch lang talaga.
Baka ma-restrict ako ah. Wait lang.
Baka ma-restrict, di siya naka-audience control.
Wala. <laughs>
Di siya marunong mag-audience.
Ito muna eh, audience control ko muna.
Oo, mag-end live ka. Tapos bago ka mag-live, pumunta ka sa setting, lagay mo yung audience control. Ibig sabihin, pag audience control, yung mga 18 pababa, hindi makakapanood. Pero pwede tayo maghipak, pwede. Ay! Uy, John! Andiyan ka pala! John, ano ba?
Hindi na ako. Hindi na ako humipak.
Hindi ka nakasama ng basketball namin.
John Maningas?
Wala siya nun eh.
May taping ako nun.
Ayan, John.
Maningas?
May taping ako nun.
May taping ka pala.
Okay.
Huwag mo ako sigawan, John.
Maningas? Oy, hindi ako humipak ah. Sorry ako
Ba't parang nag-iba ka nung si Jan kausap mo?
Tapos, ano?
Ba't nag-iba ka nung si Jan kausap mo? Nung ako kausap mo, iba-iba yung ano mo ah.
Wala akong hawak dito ah.
Hindi. Mag-end live ka, tapos mag-relive ka. Tapos ano, isa-share ko dun sa mga ano ko.
Ayan. So, wala akong hawak ah.
Wala nga, wala.
I-re-repost ko.
O di ba talaga nga naman prinsesang prinsesa ni JM Ibarra itong si Fyang Smith. Kaya kung gusto niyo po maging updated lagi dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JMFyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!